Yan, so hello everyone, it's me again, Daniel Uy, and I would like to remind everyone na kapag mayroon tayong galit sa ibang tao or may utang sa atin, so ako may utang talaga ako, no? Huwag natin silang i-post sa Facebook. Huwag natin silang itag sa Facebook. Huwag din natin i-post yung kanilang personal details sa Facebook like IDs. So hindi pwedeng malaman ng kahit sino yung birthday natin, yung address natin, especially yung buong pagkapangalan pa. Kasi pwedeng ma-identity theft yan at pwede ka pang mademanda ron. Okay? So pwede ka mademanda ng Data Privacy Act, Cybercrime Act. So kung meron siyang utang na 10,000 sa'yo, ang laki ng pwede niyang singilin sa'yo. Kaya iwasan natin mag-post ng mga personal information ng kahit sinong kagalit natin. May utang man yan o wala, or nakaaway mo man lang sa kalsada yan, wag mo na, i-report mo na lang sa tamang otoridad. Okay?